Ay mapagpalang umaga ulit po sa inyong lahat. At batid ko lamang pong ipaalam sa inyo na nais ko po sanang tumakbo itong darating na eleksyon twenty twenty-four. At nais ko lang pong ipaalam sa inyo at ilalapag ko lang po muna itong ating cellphone para lang po makita nyo po ang aking tunay ay sinasabi ay tunay. Aking tunay ay sinasabi ay tunay. Ay sandali lang po at tatakbo lang po ako. Ay sandali, lalapag ko lang po.
Aba, matindi!
Ay umaga na po kasi, kailangan mag-exercise. Alas singko na po, kahit mag-alas sais na po ng umaga. Ayan, tumakbo na po ako.